Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Po ng mga nakatutok sa atin sa Signal one oh one, yan po ang T V U P. At syempre sa ating Facebook at YouTube. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao, para sa Abogado de Campanilla. At kasama natin, heto na ang ating Abogada de Campanilla. Walang iba, Attorney Peegee Galang. Good evening!
Good evening. Hanep sa intro, parang Miss Grand International, Miss Universe yung dating, ha.
Ganyan talaga, oo, ganyan.
Talagang konti na lang gumanon ka na, 'di ba?
Ganyan talaga.
From the Philippines.
Ganon, di ba? <laughs> Grabe sa energy, no?
<laughs> Oo nga.
Hindi ko alam kung nakailang kape ako eh, ganon.
Oo nga.
Oo.
Mara maraming salamat sa very high energy na introduction.
Yes.
And hello sa mga nanonood sa amin sa Facebook Live, sa YouTube, at saka sa Signal one oh one.
Oh.
Gising na tayo. We have to
Oh, there you have it. At syempre, sasabihin na rin niya kung ano-ano ang mga numero pwede niyang tawagan.
O kung gusto nyo kaming gawing textmate, pwede rin sa Globe. Mag ay kayo mag-message sa zero nine five four, three one zero, zero three three one at para sa Smart naman, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
There you have it.
Yep.
Kaya tawag na po at mag-text na dahil handang-handa na pong sagutin lahat ni Attorney P G.
Mm.
Wag lang science, wag lang math.
Ay, yung nga, wag.
Oh.
Science, wag. Math, medyo pasado pa ako.
<laughs> Meron pwede ka pa, ha? Okay ka pa.
Ah, pwede pa, pwede pa.
Taxation ba kaya mo?
Ah, sila naman yung pinaka-hate kong subject nung
O, tignan mo, sabi ko sa'yo, ako din eh, pagka tinatanong ako, huwag na kayo magtanong pag science at math. Okay.
Kaya ang mga kaklase ko mga C P A, lyamadong-lyamado. Nung law school, dahil syempre, nor, diba, normal.
Ah, oo nga, C P A. Sabi nila maganda daw ang, ah, taxation na abogado. Totoo ba yun?
O kasi ano yun, oo naman. Pero ano, I don't know kung tinuloy na ngayon this bar kung na hindi nakasama ang taxation sa mga bar subjects.
Ah, may ganon.
I agree naman. Kasi hindi naman lahat ng lawyers nagiging tax lawyers. Eh. So parang, wag naman ganun.
Oo, wag ganyan. Oo, next year, next year maglu-, magbabar yung anak ko.
Mm, na, nag-ano talaga.
<laughs> Mahina sa math. Hindi, okay lang siya sa math.
Mm.
Sakto lang, di ba?
Mm. Hindi naman kailangan, oh.
Pero, uh, kakayanin, kakayanin yan!
Kakayanin niya, matalino niya, anak mo yan eh.
Yes, of course.
Oh. Mm.
Manang-mana sa tatay niya. <laughs> Well, anyway, eto na po ang ating first texter na si Melvin.
<laughs> Ah.
Siya po ay, ah, tubong Cavite, twenty-eight years old. Hingi po sana ako ng legal advice. Dinampot po ng animal control sa village. Ah, naku, ito na naman tayo sa aso.
Oh, so, oo nga, ito naman, matitrigger ka na naman dito.
Oo. Oo, matitrigger na naman ako. Naku, wag ganyan.
Oo nga.
Okay, sa village ang aso namin kahit nasa loob po ito ng aming property noong oras na yon.
Oo. Bakit naman? Kinuha nga, bakit?
Kaya nga, may C C T V footage po kami na magpapatunay nito. Gusto ko lamang pong malaman kung anong pwede naming legal action laban sa responsible at kung anong hakbang Ang dapat naming gawin para maiwasan na maulit ang ganitong insidente sa mga sumusu- susunod. Maaari rin po akong magpakita ng C C T V footage kung kinakailangan para mas madetalyado ang konsultasyon.
Mhm.
Bakit nyo kinukuha?
Ang aso ng may aso sa loob ng bahay.
O, di ba?
Oo nga, hindi ko ma
Nasa loob naman ng property nila, eh anong problema ninyo?
Oo.
Hindi, ang tanong ko muna siguro, sino yung ating ano, sino yung ating texter?
Kaya nga.
Si Melvin. Melvin, yung bang property ninyo ay may bakod ba?
May bakod ba?
O baka wala kasing bakod. At yung bang, ah, nakakawala ba siya?
Oo nga.
May collar ba? Yung mga ganon.
Oo, tsaka o kasi naman baka nananahol o nanghahabol, oo.
Yan. Yan yung sigurong importanteng malaman natin. Kahit kasi nasa property nyo siya, pero kung gumagala-gala at walang bakod, baka nga pwede siyang makuha.
Mm. Oo.
Pero I'm sure nakuha niya ulit, no? Siguro na, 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 natubos niya yung kanyang traumatic.
Pero napaka-traumatic naman 'yan na ku na kukunin ang aso mo bigla-bigla, oo nga, 'di ba?
I know. Hindi ko kaya yan.
'Di ba na mawawala lang ang aso mo.
Oo.
Well, yes, kung assuming na wala namang ginagawa, nananahimik lang naman ang iyong aso sa inyong property at kahit na kahit na sabihin natin na let's say nasa property niyo at kunyari may mga aso talagang mga maiingay, hindi naman ang solusyon ay dadaputin ang aso mo na basta-basta. Dahil 'pag ganyan ay usually idadaan yan sa reklamo sa barangay na yung aso nila ay maingay, pa meron ba kayong dapat gawin para hindi naman siya masyadong nakakaperwisyo 'pag gabi, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Pero yung pagdampot hindi naman. Oo, may laban ka diyan na 'wag ma mangyari ulit, 'di ba?
Yes. Okey, eto siguro ang tanong natin 'no, kasi usually 'yan nilalagay nila 'yan sa barangay. May mga parang ano sila, eh, may mga parang, ah, parang kulungan sila sa barangay, nilalagay nila dun, parang ini-impound nila yon.
Inimpound impound lang.
Tapos tapos, ah, mag-iintay sila ng tatlong araw kung may pi-pick up dun sa tuta, sa aso.
Kung walang pumi-pick up 'di ba parang inaano <unintelligible> eh.
Ah, wag mo nang sabihin sa'kin kasi nasa-sad ako.
Oh, oo.
<laughs> Any <laughs> anyway, pagka pwede nang, ah, ah, pwede niyong itanong at sabihin na aso niyo talaga yoon at siyempre kausapin niyo yung pinakabarangay and you are absolutely correct, attorney 'no, na pwede mong ipakita sa kanila kung wala namang ginagawa, pwede ba silang magkaso?
Mhm. Hmm. Hmm. Naman, oo naman. Oo naman, oo naman.
Pwedeng-pwede, yes. And believe it or not, ito po, ah, yung sa P A W S natin, P A W S, P A W S.
Ay, alam mo 'di ba na-contact mo na 'yan? Oo.
Oo, hindi loves na loves ko na sila sobra ngayon na they can actually fight for the rights of the pets.
Hmm. Yes, oo.
So, you can actually go to them and ask them na, "Can you fight for my ano ng" 'di ba parang gano'n? Animal rights 'yan, eh, kaya kailangan pinagtatanggol natin 'yan.
Mm.
And, um, very soon, 'wag kayong mag-alala, I will have a pet show.
Ha?
I'm not kidding, baka talagang for the pets, animal rights!
Bagay na bagay sa'yo 'yan.
'Di ba?
Maki-baka, maki-baboy, maki-manok, 'di ba?
Oo, 'di ba? <chuckles> Bagay sa'yo 'yan. Kasi sa mga nanonood talagang ano, kung gusto niyong ma-trigger si mare, eh, sa ya yan lang, oo, bilis ang bilis.
At maki-aso, 'yan. <laughs> Subukan niyo. <laughs> Oo, oo, totoo.
Sa alas kwatro mainit na ulo agad, oo, mainit na ulo agad.
Totoo at saka ipaglalaban ko talaga hanggang sa dulo ng walang hanggan, believe me.
Mm.
Kaya yung mga nananakit diyan ng mga aso, pusa, lahat ng mga hayop, yung yung alam mo naman, okey baboy in fact in fact, i yes, yung mga slaughterhouses, they should be humane also sa pagpatay ng mga dapat patayin, like baboy, baka, may paraan ng pagpatay na makatarungan para sa kanila.
Hmm. Kaka-adopt mo lang, 'di ba? Hmm. Hmm.
You cannot just kill them na just the way you wanted them to be killed, hindi gano'n.
Ah oh, yeah, actually Ah yun ang concept ng halal. Yung 'di ba yung mga halal certified?
Yes.
Kasi there is a certain way for Muslims, ah, na halal certified, the way they slaughter.
Yes.
And part of the way they slaughter is kasama diyan yung the less less, ah, less pain, oo.
Less painful, oo, hindi yung talagang imamaltrato mong didikdikin mo bago mo hindi gano'n, 'wag gano'n.
Mm. Naku, ito natin mo mo tingnan mo, tingnan niyo, tingnan mo tingnan mo, ah, sa sa mamaya Melvin, eh.
<laughs> 'Wag gano'n, oo nga, tumataas ang ano natin. Pakikuha nga yung B P.
Oo nga, eh, kailangan na ng B P nito, eh, oo.
<laughs> Paki-check ng B P, oo.
We are looking forward to your pet show, oo.
So Yes, yes, please, please, and there will be I'm sure there will be a lot of supporters because a lot of people nowadays, sabi nga nila sa totoo lang, minsan ang mga pets natin pagdating mo sa bahay kahit hindi mo sila pakainin, nandiya-diyan sila sa tabi mo at tatanghod lang sa'yo.
Hmm. Hmm.
Kung malungkot ka, tatabi rin sa'yo, hahalik-halikan ka.
Oh, talaga naman.
Minsan ang tao, inalagaan mo na, tinulungan mo na't lahat pero mas masahol pa sa hayop.
Para at tignan mo may hugot pa tayo ngayon, oh. Ayan talaga, kaya talagang triggered talaga, ito na, eto na.
'Di ba?
Pero hindi, agree, agree ako diyan.
Totoo 'yan. 'Di ba?
Kasi ako ang dami ko ring pets, eh.
Ay pero Oh, love ko 'yan, eh, love ko talaga.
Ang dami pero ano, ang dami kong dami kong pusa, limang pusa sa second floor, meron pa akong limang pusa sa sa garahe.
Oo, 'di ba? Oo, ang saya. I well, I pray I could have a very huge property for all of them to be taken cared of.
Mm. Oh, ah. Okey.
Amen. Okey, sige dahil diyan palitan na natin topic baka nag-iba na.
Okey. Oo nga nga, kasi pwed kasi hanggang bukas pwede magsalita si mare, oh, 'pag sa, ah, pets, oo nga naman,
Baka mamaya mag-aw-aw na ako dito. Ay na talaga pagdating sa mga animal rights. So again, dun sa ating, ah, nag-text kanina, you have the right, you can show that C C T V footage, that's animal, um, rights 'no, kung talagang kinuha siya.
Oo. Yeah. Saya tama yun sa sa P A W S?
Yes.
Yeah, they will they will help you they will help you.
They can help you o kaya bigyan mo sila ng warning para alam nila.
Mhm.
Hindi mo pwedeng basta-basta kunin kasi, ah, 'pag hindi mo binigyan ng warning gagawin sa'yo, gagawin sa iba, gagawin sa ibang alam mo yun, hanggang sa meron siyang madanyo Sandy, lalo ng late na para sa lahat.
Okey. Hmm. Oh, sige sana.
Oy, recently nga may nakita ako talagang hinahanap niya yung kanyang black na senior lab.
If pinost ko sa aking ano, eh, na sana nahanap na siya ng kanyang owner.
Ah.
Oo, nawala siya, eh.
Dati nawala yung aso dati nawala yung aso namin, Diyos ko hindi namin malaman malaman kung saan <chuckles> Tas ano, after mga a day or two na may nakahanap naman.
Hindi ko kaya. <chuckles> Hindi ko kaya. Oh, thank you Lord.
Sala salamat naman.
Meron kaming pinapakain sa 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 White Plains dun sa isa sa mga office namin.
Hmm.
Pinapakain namin siya tapos may nakita kaming collar.
Ah, ibig sabihin may may-ari sa kanya.
Tapos tinawag namin yung may-ari, three months na nawawala buti na lang, 'di ba, taga Blue Ridge yung may-ari.
Saan sila naka Ay, at least hindi naman lumayo.
Hindi siya lumayo pero nawala siya, pusa siya. Nawala siya.
Mahirap talagang hanapin ang pusa.
Tapos ano pa siya ha, anong tawag dun, isang mata niya naka inopera pa ng ng owners niya.
Pina-opera pa. Ako meron akong isang pusa ang pang ta ah, wala siyang napulot namin sa basurahan, sa kuting na kuting wala na siyang isang mata, so ang tawag namin sa kanya si Blind, yun ang pangalan niya, Blind.
Oo, cute! Mm. Ah, <chuckles> okey anyway, sige tanungin natin dito kay Regina kung ano ang alaga niya.
Ah. Oo.
Baka naman siya may cock-a-doodle-doo, okey.
<chuckles> Ay.
Ng Pampanga, magandang-magandang gabi sa'yo Regina.
Magandang gabi din po.
Okey, ikaw ba ay may tuta, may aso, pusa, may ganyan ka ba?
Aso lang po.
Ay, nice.
Ah, okey.
Inaalagaan mo ba, Regina?
Yes po.
Oo, sige.
Okey, 'pag 'di mo inalagaan bawal magtanong.
Ano. <laughs> Gano'n, oh, gano'n, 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 okey.
<laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. So si Regina ay may dog. Ano naman ang problema natin?
Oo nga.
Sinong hayop ang gusto mong, ah, i-complain ngayon?
Ah, ireklamo sa'min.
<laughs> Oh, sino naman 'yan, Regina?
<laughs>
Ah, yung ano ko po, ex-husband ko po na
Ay naku, hayop na hayop nga naman talaga.
Talaga naman, hayop talaga, hayop talaga, hayop, oo.
Ay naku!
Nagdilang anghel ka, hayop talaga ang kanilang ano, oo.
<laughs> Oh, bakit hayop ba, Regina?
Oo.
Hayop po talaga yan.
Ay naku!
'Yon.
<laughs> Oo, o sige easy na tayo ha, easy.
<coughs> Oo.
Okey, dahil puso mo Regina, you take care.
Ay, ah, tama nga nag ang, ah, hayop talaga.
Oh, sige, dapat siya talaga ang pumangit at hindi ikaw. Okey, Regina, ah,
Ay, oo nga.
Opo.
dahil, ah, anong ginawa naman ng iyong, ah, asawang hayop-hayop at animal?
Oo. Ay, oo nga.
Oh, sige ano?
Oo nga, 'di ba? <unintelligible>
Ah, i- iniwan po kami na pinagpalit ko sa babae po.
Hay!
Ay, talaga naman, oo, talaga naman, oo, talaga, okey.
Talaga naman naman, talaga naman. Talaga nga naman. Oh, sige.
'Di ba parang talagang parang pangitain mo yung mga ano mo, 'di ba?
Oo nga, eh, 'di ba?
Okey, oo, sige.
Sina ba't ba't sabi ko sa'yo buti pa yung mga aso, 'di ba?
<unintelligible> Yung mga aso, 'di ba? Oh, sige, okey.
Oh, so iniwanan ka, hindi nagbibigay ng suporta?
Oo, oo.
Hindi rin po.
Ilan ang anak niyo?
Oo nga.
Isa lang po, pinagpalit po kami sa dalawang anak.
Dalawang anak, meron siyang anak sa dalawa isa mang baba dalawang anak sa ibang babae?
Hindi, yung babae may dalawang anak, tama, mali?
Ano?
Tama po.
Ay, ang galing naman, ang galing-galing mo talaga.
Oh, ay ang galing ka talaga, you know.
Ikaw ay ano, hayop whisperer. <laughs>
Ayan. <laughs> So in short, pinagpalit ka doon sa isang babae na may anak na dalawa.
Oo.
Ngayon, hindi ka sinusuportahan. I am very sure sinusuportahan niya yung babae at yung dalawang anak.
Yes po, tama po kayo.
Ayun, oh.
Oh, ang galing ko talaga, friend.
Ah, talagang ano, at parang ano, parang magkakilala ba kayo?
Oo. <laughs> Ano ba?
Ano, ah.
<laughs> Ay, teka muna, ito bang asawa mo ay ah, may trabaho?
<laughs>
Ah, hindi ko po kasi alam dahil hindi na po umuwi sa amin eh.
Ah, hindi na
Ah, pero alam mo kung nasaan siya?
Nagtatago po siya.
To paano naman magtatago, imposibleng magtago, wala kang may alam kung nasaan siya?
Eh, pero nala paano mo nalaman na may babae siya?
Oo nga.
Ah, bale, bale po kasi dati nakitira po kami sa biyenan ko.
Hmm.
Hmm.
Tapos, ah, pina, pinili ko po siya kaysa sa pamilya ko. Nakakala ko magiging maayos po yung pamilya po namin.
Okey.
Kaso po, hindi po siya umuwi nun eh kasi nasa babae po na siya.
May kasama ng iba, ah.
Opo.
Pero paano mo siya nalaman na may kasama siya? Yun lang ako curious, Regina.
Oo nga.
Baka naman ano lang, friends lang.
Bale po, hindi po, bale po ano, nag, nung last July po, umuwi siya sa amin.
Ay!
Ah, nagkakalabuan daw sila ng babae.
Ma
Nagka, nagkasakit nga yung babae po, iniwan niya sa ospital eh.
Napakabuti naman nitong ex-husband mo talaga naman.
Regina, asawa mo ba talaga 'yan?
<laughs> Oo nga, napakabuti.
Yes po.
Teka muna, eh bakit nung nagkakalabuan sila, sinabi niya sa'yo na nagkakalabuan sila?
Yes po, bali na sabi niya nagkakalabuan po, oo, magiging okay na daw kami. Then,
Wow! Talaga napakaano 'di ba? Wow, wow, wow.
Martyr naman 'tong si Regina.
Oo, Regina, okey. So Reg
So, wag mo sabihin binigyan mo pa ng pera?
hindi naman po, wala po kasi nagtatrabaho po ako noon. Ah, akala ko okay na po kami.
Hmm.
Bali po, siyempre na-curious po ako sa cellphone, hawak ng anak ko po.
Oh.
Nakakuha po ako ng ebidensya.
Ah, naku.
Ayan, okey sige.
Okey, so papaano nagtatago, walang walang suporta?
Ano ano ang gusto mo ano ang gusto mong mangyari oh, walang support, gusto mo ng suporta, Regina?
Sana po makahingi ng sup- ah, kahit hindi naman po suporta, yung gano'n lang po kasi tinatakot ako baka sakaling kunin ko yung anak ko.
Bakit naman ma baka kunin yung anak niya, nila, isang anak nila.
Ah, hindi ko naintindihan.
Bakit naman niya kukunin yun? Ah, anong gusto mong mangyari, suporta, hiwalay, ano ba?
Um.
Lahat po sana.
Ay!
Oh, all of the above, of the above, okey nag hindi siya galit na galit siya.
All of the above. Hindi siya galit ha, galit na galit siya. Okey, sige.
Ay kung all of the above, ang una kong advice sa'yo, eh, humanap ka na ng abogado.
Hmm.
Kasi ano, eh, um, 'pag support, of course you have the right to support. Bilang tu anak as bilang legal wife, ikaw talaga yung may right to support at yung anak niyo.
Actually, pwede mo siyang kasuhan kung alam ko siyang kung alam mo kung saan siya nakatira at kinakasama niya yung babaeng yun na as if mag-asawa sila, that is already, ah oo, and, ah, adultery kung sa oo, pero concubinage mas maganda dahil nga they're living as if they're man and wife when in fact na hindi.
Mm. Concubinage. Ah, adultery. Oo. Eh, pwede bang i-V A W C muna niya para kulong agad?
Pwede ang V A W C rin, ang dami mong Regina, alam mo sa sitwasyon mo madami kang pwedeng oo, remedies.
<laughs> Oo. Pwedeng gawan ng kaso, oo, okey.
Oh, yes, oo. So, nasa sa'yo 'yan kung anong pipiliin mo.
Okey, sa tingin ko, ah, attorney, dahil ramdam ko si Regina, ang gusto niya, "Attorney, pwede ba yung kasong walang bayad?"
Mm.
Kasi ayun, kasi siyempre yung ibang mga kaso, naku, mahirap na, may kailangan ng pera.
Mag-V A W C na lang siya, mag-V A W C siya. Ah, pero kasi ang V A W C kasi 'pag ika'y nagpunta sa women's desk at nag-V A W C ka, ang magiging complainant ay ang pulis, 'di ba? So, ang or the V A W C help the desk itself. Tapos nun, ang gagastusin mo lang dun is yung pa-allowance lang paminsan-minsan.
Oo, yun, yun ang pinakamaganda dun kasi Regina, hindi ka na gagastos sa abogado, diretsong ano yun, krimen.
Kasi merong public pros oo, public prosecutor na.
Anong klaseng krimen yun, naintindihan mo ba, Regina? Explain mo nga, attorney. Ano yung klaseng yung violence against women and children?
Ang violence against against women and children. Ang violence against women and children, tatlong klaseng abuse 'yan. Ah, psychological, physical, and economic abuse. Actually, may mga bagong kaso nga ngayon na sinasabi na infidelity is can be a a ground for psychological abuse.
Can be. Ayun. So, ibig sabihin, sa iyo kasi, ah, financial kasi hindi nagsusuporta.
Dalawa na yun, finance kasi pwede ka naman magkaso ng V A W C, all of the above rin meron ka oo, all of the above.
Ah, yun pala, eh, all of the above, lahat.
Meaning oo, you you are suffering from psychological and economic abuse, pwede yun or lahat pa si physical, psychological, economic abuse, lahat yun.
Yun. Ayan. So, pagka nag-file ka, hindi mo na kailangan ng abogado, pupunta ka lang ng pulis.
At ang kaga oo, at ang kagandahan sa V A W C 'pag ano, ang court order niyan lahatan in sense na pwede rin silang mag-order ng support.
Ayun, oo.
Oo, pwede rin sila mag-order.
In short, pagka gano'n ang finile niya, malabo din na makuha nung tatay yung anak niya, eh, kasi nga pinabayaan mo, eh.
Oo, kasi oo, at saka pwede rin nila pwede rin sila mag-ano ng custody. Medyo medyo ma malawak-lawak.
Oo, sabihin mo, "Hindi mo makukuha yung anak mo dahil eto nga lang paghingi ng suporta hindi mo na ako binibigyan, pagkatapos kukunin mo pa yung anak ko?"
Ilang taon at saka, eh at saka ilang taon yung anak niyo?
Oo.
Po, magse-seven po ngayong January.
Ay, bata pa, seven.
Ah, bata pa, oo. Actually, ang meron 'di ba yung tender years rule ang tawag dun, seven years.
Seven years.
Ah, seven years and below, absolutely with the mother. Above seven years, ah, ah, choice and best interest of the child at meron at may may weight na yung choice nung child. Ngayon, hangga't sa kasal pa rin kayo, joint kasi ang custody, 'di ba? So, maganda na magpa-V A W C ka para, ah, ma-determine na yung custody sa'yo.
Yung, ah, pangangalaga ng anak mo sa'yo kasi, ah oo nga.
Yes, yes. Abandonment yun, eh. Oo, abandonment.
Okey, nakuha mo na, Regina?
Yes po.
Oh, so punta ka ng pulis, sabihin mo V A W C. Ngayon, sabihin mo lang yung pinaka-address na pinakahuling address na alam mo.
Mm.
Nakuha mo?
Ah, nagawa na po ko dati niyan ma'am sa pulis po, pumunta na po. Kaso wala silang ano po, eh, action.
Bakit walang aksyon? Imposible.
Imposible yun. Kay kung gano'n ireklamo mo 'yan sa nakakataas sa kanila dahil dahil that's mandated na kailangan nila aksiyunan 'yan.
Oo.
Kung alam mo naman kung saan nakatira, eh, de file ka ulit.
File ka ulit. Oo, sabihin mo kasi walang nangyari, eh. So, baka po pwedeng i-check natin kung pwede ho natin ayusin.
At saka ang kagandahan niyan minsan ng support, kunyari kung nagka-order ka ng support.
Ay, hindi, hindi, ito muna ang tatanungin ko.
Oh.
Kung nagreklamo na siya, may case number ba yon?
Ah, sa V A U C desk, yes. Pero yung case number kasi iba-iba yan. Kung nasa fiscal's office yan, may ang tawag diyan ay investigation number, report na I I S number, sa fiscal pa lang yun. Once magkaroon ng case, iba naman yung kaso dun, docket number.
Okey. So, pwede bang mas maganda ba na mag-refile siya or hanapin na lang niya yung case na yun?
Hanapin na lang niya yung case na yun.
O hanapin mo na lang yung case na yun, i-revive mo. Uli ulitin mo na sabihin mo, "Pwede ho follow up ito?"
I-revive na lang. Kasi di naman natuloy, eh. Oo, oo, talo, oo, oo, okey.
Oo, 'yan. Nakuha mo?
Opo.
Okey. Good ha, nakuha mo na. Okey, sige maraming salamat.
Oo nga.
Thank you.
Thank you po.
Ang ating epi oo, ang ating episode ngayon ay animal ano nga, ani Oo nga, eh, 'di ba?
Mm. Oo nga, 'di ba puro animal silang lahat, oo, yung mga animal din, 'di ba, ba't sila ganyan?
Oo, 'di ba? Ito naman, wag niyo na sana wag niyo na sanang pabalikin pa yung ano, 'di ba ang ang ganda naman nung sitwasyon nung asawa niya.
Alam mo, eto lang akin ha, yung mga bato-bato sa langit lalo na mga lalaki, 'wag magagalit.
Oo. Oo. Oo.
Bakit gano'n ano, talaga yung mga karamihan, karamihan, hindi naman lahat, 'wag nating lahatin, marami rin naman kasing battered na lalaki.
Oo, hindi naman lahat, 'wag natin lahatin. Oo.
Hindi lang babae po ang naba-batter ha, minsan sila rin nilalagyan ng mantikilya.
<laughs> Oh.
'No, totoo 'yan 'no, hindi hindi lahat babae, but a majority talaga ang mga babae ang mas, ah, tahimik.
Oh.
Yung bang pagka ilang beses ka ng binubugbog pero nandudun pa rin yung hope.
Hmm. Hmm.
Hindi ko alam kung bakit. Ah, ikaw ba sa i sa iyong, ah, tagal sa pagiging abogado, bakit kaya ang mga babae ganyan nalang matiisin? Is it because, "Tumaba na ako, eh, wala ng magkakagusto sa'kin, eh."
Yes, puwede 'yun, self-esteem at saka yung meron rin yung, ah, lalo na lalo na kunyari kung la lalo na kung also if, um, the woman is financially dependent.
'Di ba? Alam mo yun? Baka siya na lang ang huling lalaking magkakagusto sa'kin, eh. Ayun, wala rin akong pera, sa kanya lang ako umaasa.
Oo, financially dependent, so it's hard for them to think na kaya ba nilang buhayin ang sarili nila at saka ang kanilang mga anak kung walang ano, so titiisin nila 'yon.
Oo. Oo. Titiisin nila talaga yun, ha.
At saka iba naman kahit na mga professional women, it's the it's the concept of, um, yung masisira ang pamilya. Ayaw rin nila 'yan.
Mm.
Kaya ako di ako naniniwala na divorce will, um, will Oo na oo, na in case meron na kasi sa totoo lang kung ik- ang tao nag-asawa, last resort nila ang paghihiwalay, eh.
Be be rampant if in case, oo. Correct. Correct. Eh, bakit ka naman mag-aasawa kung gusto mo ng divorce?
Oo nga, hindi talaga parang hindi ibig sabihin yun na dadami ang masisirang pamilya dahil may divorce.
Hindi ba? At with that, so pro-divorce ka?
Of course.
Ah, ako din pro-divorce ako.
I'm very pro-divorce.
Although Christian ako, I want just to make things right. Kasi mas pangit yung nagkakarelasyon na yung lalaki, nagkakarelasyon pa yung babae, ano yun? Orocan yun.
Kasi ka oo, kasi kahit naman actually sinasabi nga nila na mas madali pa raw magpa <chuckles> hindi, mas madali sabi sabi nga nila mas madali raw magpa-annul yung sa simbahan, yung canonical na canon, then sa atin, 'di ba?
Oo, plastik-plastikan. Ay, sorry may brand. Oo, sorry naman. Hmm. Oo nga.
In fact, I think, ah, we're the only country left in the world na wala pang divorce, wala ng di na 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 walang divorce.
Vatican.
Ayun, dalawa. Ah, meron pa ata isa, isa pa na I don't parang meron pang isa pero oo.
Ah, merong gano'n. Okey, anyway, ang sa akin talaga naman, uulit-ulitin natin, mas maganda we make things right.
Kasi kunyari may ku oh, kung may divorce 'di ba yung mga problema ni Regina na ganyan, ang daling ma-solve niyan, oo, ang dali niyan.
Oo. Katulad niyan. Correct at saka very anti-poor kasi ang annulment.
Mahal, oo, kasi oo, mahal.
Mahal ya Mendez.
'Di kaya nga ang nangyari nung huli is that 'di ba kasi ang mahal rin dun not only is yung sa legal fees kasi 'pag Article thirty-six psychological incapacity, kailangan mo pang kumuha ng ah, pero ngayon kasi with the recent rulings na sinasabi na, na ang psychological incapacity is a legal concept, not a medical concept.
Yes. Psychologist. Ay. Okey.
So yung, um, psychological report is no longer mandatory.
Okey, sige. Maganda pag-usapan natin 'yang divorce na 'yan at sana nga, sana nga, kasi ang dami diyang mga ano, eh, diyan sa mga kongresista, senador, ah, plastic to the highest level, alam na you.
Hmm. Hmm, naku. Ah, naku. Ilang taon na 'yang naka-pending wala pa rin talaga, oh.
I know right? Okey, sobrang kaplastikan lang pero mas magandang we make things right at mas magandang pag-usapan 'yan sa mga susunod na pagkakataon.
Hmm.
Maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa amin. I'd like to greet my Papa Jimmy. Alam mo ba every time that I greet them, tuwang-tuwa sila. Oo, eh, sila lang naman ang fans club ko, eh.
Ay, siyempre naman. <laughs> 'Di ba dami naman nanonood sabi mo nga 'di ba, all all over the world.
<laughs> Yan, oh, lahat si Papa Jimmy, Mama Trining, and of course, Mac Castro. Magandang gabi. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako ang inyong Abogada De Campanilla, si Attorney Peegee.
Hanggang sa muli, God bless you all. Bye!
Bye.